Guys, Thursday. Ang ganda na yung Tita Edith, oh. Magkano nakalagay? Tita Edith, dalian mo. Dalian mo daw eh, ika-ika pa eh. Hindi na, eh! <laughs> Saan galing to? Puno na ng sakyan. Ang dami ng tao ngayon. Huwebes Santo, ngayon na po nagdating-datingan ang mga tao. Dami nang nagsisiakyat ngayon.